Naalala nyo po ba mga kabiker yung one kick natin na video? Yan. Na halos marami tayong natulungan dyan at marami pa rin talagang nagtatanong at nagko-comment na pwede rin ba nilang gawin yung ganun para maging one kick sa kanilang motor kasi hard starting nga. No? Dahil dito sa video ito, minsan kasi hindi ko sila nasasagot kasi iba't ibang motor nga naman sila. Dito ko masasagutan yung ibang mga nagtatanong. At isa pang nag-udyok sa akin para gawan ko tong video na to is etong comment na to.
Yung barako to, gawin mong isang kick lang. Napakagaling mo pag nagawa mo yun.
So yun mga kabiker, no? Parang may hamon. Parang gusto niyang sabihin, gawin mo nga sa barako to yan kung talagang magaling ka, kung magwa one kick. Parang ganun, di ba? So yan na naman yung nakaagaw pansin sa akin yung comment na yon. Pero dito sa channel natin mga kabiker, walang away, no? So sasagutin lang natin yung mga nag-comment na yan. Ngayon alaw natin sa channel natin yung mga comments na yan. Makita natin kung ano yung problema. Sa nag-comment, sasagutin ko yun ayon dun sa tanong mo sa barako, no? Video lang yan na shinare ko para makatulong sa iba. Pero hindi ako nagmamagaling sa sarili ko, no? Ang tanging magaling lang naman talaga sa atin is ang Panginoon, no? Yan ang tatandaan mo. Pero sasagutin ko ng may kagalakan yung tanong mo kasi mas makakatulong ito. Okay? Bago tayo magpatuloy, intro muna tayo. Magandang hapon sa inyo mga kabikers. Nice to be back. At eto na naman tayo sa biyaya ng Panginoon, makakapagbahagi tayo ng tutorial. Tutorial na to dati pero para mas malaman po ng iba, no? Kasi may mga nakakapanood na nagtatanong din, no? Napakarami na nagtatanong. Halos kasi 390 views na tayo sa Facebook. Kaya itong mga nagtatanong, dito ko na lang sasagutin, no? Hindi naman sila marami pero malaking bagay na masagot natin dito. Bago natin sagutin yung nag-comment na yan, ano, hapyawan muna natin yung ibang mga nag-comment para mas lalong makita nila na legit at effective at totoo na nakakatulong yung ating video. So ito yung una.
Comment ni Leonardo Sicoles. Ginawa ko na bro, effective siya. Maraming salamat. Hindi na ako mahirapan sa pag-start ng motor ko.
Ginawa niya daw sa motor niya, no? Hindi na daw siya nahirapan mag-start ng motor niya. So malaking katulungan talaga yung video natin. So next.
Comment ni Nasis Nancy Lee. Effective yan kasi ginawa ko rin yan nung napanood ko yung unang video mo boss sa 2-stroke na gamit ko. At nawala rin yung palyado pag binibirit ko.
Sa mga nagtatanong na two-stroke, ayun na yung sagot, no? Maging sa two-stroke, ginawa niya mga kabiker, naging effective sa kanya. So next.
Comment ni Nor Muhamin Maliga. Wow bro, totoo nga, sinubukan ko kanina. Di sobra 10 beses ko mapadyak ayaw umandar. Ngayon, isang beses lang mapadyak andar na.
Yan, so naniwala tong kabiker natin na to na sinubukan niya, totoo nga, na dating 10 beses niyang pinapadyakan, ngayon isang beses na lang. So next.
Comment ni Bongbong Swantenko. Legit ka biker, ayos one click nga TMX 155 Acero 2011 model MC ko. Salamat po.
Ngayon, so hindi lang dun sa mga two-stroke, maging dun sa hard starting na TMX, no? So alam naman natin na ang TMX ay napakahirap padyakan yan. Pero nung sinubukan ng kabiker natin, no, one click siya, no? So kahit na lumang TMX pa yan, ano? Binanggit niya rito na 2011 TMX A0. So lumang model na yon pero naging one click pa. So next.
Comment ni Mark Espero. Legit siya, idol, ginawa ko sa TMX 155 ko. Cold start, one kick lang, andar na agad. Nakaagad. Salamat, idol.
Ayun, same unit, TMX 155, ginawa niya daw sa kanyang motor kahit na cold start, naging one kick. No? So yan yung mga sagot sa mga nagtatanong sa atin na mga TMX na nagtatanong sila, pwede nga ba yung one kick na yan na video natin para doon sa kanilang TMX. So yan na yung sagot. So naging one kick din sa kanilang mga TMX. So next.
Comment ni Randy Pilayo. Tama pala yung ginawa ko sa motor ko, idol. Hard start si noon, nung nasubukan ko na ilayo, gumana kahit chamba lang. Ginawa ko sa SP ko.
Ayun, tama daw pala yung ginawa niya. Kung yung motor niya ay hard start pa lang, nilayo niya yung gap ng spark plug niya. So, natsambahan niya. Actually, hindi tsamba yan, no? Once na nilayo mo kasi yung gap ng spark plug mo, kaya create pa siya ng mas malaking spark. So, lalakas yung kuryente niya. Makakapagsunog siya ng mabuti. So, kaya nagiging one kick siya. No? So, next.
Comment ni Edred Estabats. Baliktad to, no? Ayos, idol, effective nga, sayang kung noon ko pa alam, edi sana hindi ko nasiraan ng kick star na lanos yung pin.
Ayun, kung nalaman niya lang daw nung una pa lamang, noon pa, hindi na daw siya nasira ng kickstarter. Kasi may ngipin nga yun. Pagkapapadyak mo ng kapapadyak at di siya nagiging one kick, no? So ang titirahin doon yung ngipin ng kickstarter natin, no? So talagang nakakatulong nga naman yung video natin na yan dahil marami talagang namumroblema sa mga hard starting na motor. Kaya nga may mga nabanggit tayo rito ng mga motor na naging effective at legit sa kanila, naging totoo. At ang kagandahan nun, nalaman nila na pwede pala sa kanilang mga motor. So dako naman tayo dun sa pinakapunto natin, yung nag-comment sa atin na talaga daw na magaling ako, no? Gawin ko daw sa mga barako. So actually dun sa nag-comment, no, hindi kita susumbatan sa comment mo. Malaking bagay pa nga yung comment mo dahil naudyokan mo ako na ng video to para na rin makatulong sa iba. Siyempre, bago natin sagutin yung comment mo, hapyawan muna natin yung mga ibang comment ng barako, no? So ito yung mga comment.
Comment ni Ramon Arcilla. Sa barako hindi yan mangyayari ang one kick na yan.
Barako daw, hindi daw mangyayari yung one kick na yan, no? So ito pang isa.
Comment ni Niji Hopilena. Dapat sinubukan mo yung Kawasaki Barako kung one kick.
Ayan. So, ganun pa rin sa barako. Gusto nila subukan ko daw sa barako. So, ito naman ngayon yung sagot.
Comment ni ZB Baltazar. Ito yung sagot. Galing idol, legit, ginawa ko sa Barako 175 ko.
One kick na siya. Salamat ng marami, idol.
Ayun, so kita nyo naman yung sagot dun sa mga nag-comment sa mga barako, dun din sa mga magtatanong pa sa mga barako, legit na legit at effective talaga yung one kick na video natin. So may patunay na tayo. Ito pang isa.
Comment ni Amber Ox. Ginawa ko ngayon lang agad sa barako to. Ang galing sir, effective. Thank you, God bless po sa inyo.
So ginawa niya agad-agad dun sa kanyang barako to, agad-agad din na nag one kick, no? So patunay yan, pwedeng-pwede sa barako. So meron pang isa.
Comment ni Jimmy Roberto, boss, thank you sa sikreto effective sa motor kong Kawasaki. God bless.
So kung mapapansin nyo dun sa comment niya na hindi niya sinabi kung barako. Siyempre Kawasaki lang. Ibig sabihin kung Kawasaki nga ito at hindi barako, pwede dun sa mga Kawasaki. Like yung mga Bajaj, mga Kawasaki na brand. No? So pwedeng pwede yung video natin na one kick. No? So dun sa nag-comment na tila ba hinahamon ako, so sana bago tayo maghamon, no, tingin-tingin tayo ng mga comment. Kasi may mga nagko-comment na dyan sa mga video natin na yan na mababasa nyo yung mga experience nila na legit at effective talaga yung video natin na yon. So I hope na nakatulong sa iyo yung video. Rin sa mga bago pa lang na nakakapanood ng video natin, I hope na nagkaroon din kayo ng idea. So ang nais ko lang mga kabiker, i-share nyo tong video natin, no? I-share nyo para kumalat pa at yung mga hard starting na motor, masolusyonan nitong video ito. So, yun lang mga kabiker. Tignan pa natin kung may mga magagawa pa tayong video patungkol dito. So comment nyo lang mga experience nyo kung na-experience nyo yung one kick at mababasa ko yan dahil tinitignan ko yan mga kabiker. So, yun lang mga kabiker. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe, and then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So, muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check it out.